Pinawi ng Department of Health ang pangamba ng publiko hinggil sa napapaulat na pagtaas ng kaso ng bagong variant ng COVID nineteen. Ang buong detalye sa report ni Bien Manalo.
Nagka-COVID si V J sa kasagsagan ng pandemya. Unang tinamaan ng nakamamatay na sakit ang kanilang padre di pamilya. Hanggang sa mahawa na ang buong pamilya, dahilan para hindi sila makalabas ng bahay ng halos isang buwan.
Unang nagkaroon si Papa. Tapos nag-start siya, nag-quarantine siya sa kwarto. Tapos parang halos isa-isa na kaming nahawa. Sipon, ubo, tsaka walang panlasa, mga isang buwan.
Aminado siya na natakot siya sa naging kalagayan nila, lalo't maraming nasawi dahil sa COVID.
Medyo natakot din kasi halos lahat kami nagkaroon, especially si Papa, matanda na. Yung mga pamangkin ko din, mga ilang taon pa lang, nahawa na nila yung iba. Medyo natakot din ako.
Bagamat minsan na ring nanganib ang buhay ni V J dahil sa COVID, kampante naman siya na hindi sila tatamaan pa ng COVID dahil bakunado na sila kontra rito. Ito'y kasunod na rin ng napapaulat na tinatamaan ng iba't ibang variant ng COVID sa kasalukuyan, partikular na sa ibang bansa. Pero ayon sa Department of Health, walang dapat ikabahala ang publiko sa napaulat na pagtaas ng kaso ng bagong variant ng COVID nineteen na N B one eight one sa Estados Unidos at ilang bahagi ng Timog Silangang Asya. Sabi ng D O H, wala pa silang naitatalang tinamaan ng N B one eight one sa Pilipinas. Bagamat may mga naitatala pa rin COVID nineteen cases sa bansa, maihahalin tulad na lang ito sa malatrangkasong sakit.
Tuloy-tuloy po rin ang sequencing natin, nag-iba lang po yung testing strategy. Hindi na ho kasi practical ngayon na magkaroon tayo ng tests na widespread. Dahil ang COVID nineteen, para na lang po siyang ubot sipon. In fact, ang ating surveillance method, kasama na po siya dun sa binabantayan sa panahon ngayon, yung ating wild diseases.
Sa datos ng D O H, umabot sa mahigit isang libo ang naitalang kaso ng COVID sa Pilipinas simula Enero hanggang May three ng kasalukuyang taon. Mas mababa yan ng eighty-seven percent sa mahigit labing apat na libong kaso noong nakaraang taon. Bumaba rin ang mga naitalang bagong kaso ng COVID sa nakalipas na tatlo hanggang apat na linggo. Sa ngayon ay nasa one point one three percent lang ang fatality rate ng COVID sa Pilipinas o isa lang sa kada isang daan ang namamatay. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang paalala ng ahensya sa pagpapanatili ng kalinisan, gaya ng palagiang paghuhugas ng kamay.
Maghugas ng kamay. In this time po, dahil pinag-uusapan natin ay isang respiratory virus, it makes sense to wear a face mask. Kapag meron tayong uh, totoong na nararamdaman, payagan niyo po na mag-sick leave para wag pong mapasa ang anumang virus na meron ng inyong empleyado.
Hinihikayat din ng kagawaran ng publiko na bisitahin ang kanilang mga official social media page para sa tamang impormasyong pangkalusugan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.